Bihira.
Ano, nabaha po dito.
Naba dito? Okay na? So ayan po mga kabayan, welcome back muli sa ating munting channel, Juan T V Vlogs po. Ngayong araw mga kabayan, kahit umuulan, tuloy tayo. Uh, meron po kasing isa dito kababayan din natin na nirepair po sa atin. Isa natin din na concerned citizen po, napuntahan daw natin at tulungan. Uh, humingi rin po ng tulong. Tingnan natin po, no, scout natin. Tingnan natin kung ano po yung kalagayan nila kuya dito sa bundok na naman po yata ito. Malayo na naman yung lalakarin natin. So samahan nyo kami mga kabayan, let's go, tara. Ila, mga ilang oras yung lakad natin? Tumingin sa oras, ibig sabihin malayo. <laughs> So grabe, ganda. Ganda dito. Napapansin niyo po, oh, no? May pathway. At, you know, may nangunguha ng ano, ng isda. So, tingnan natin mamaya. Baka mabigyan din natin ng tulong yan si ate. Tingnan niyo. Ayan po, oh. Si bata ito nang, nang namimingwit po. So, tingnan natin mamaya. Baka dahil nagpapaulan sila para magkaroon pa ng pang, alam ko pambili ng bigas yan, no? Tingnan natin mamaya, baka another vlog natin, tulungan natin kung ano yung sitwasyon nila. No? So, maraming salamat sa lahat po ng nanonood at nag uh, sumusubaybay sa ating channel, sa ating Facebook page. Thank you po. At huwag niyo kalimutan mag-like, siyempre, sa ating video, no? Tara, samahan niyo po ako. Umuulan na naman. So, ito po. Ayun, may aso. Ay. Ay. Sorry, sorry. So, samahan niyo kami mga kababayan. Tuloy-tuloy tayo kahit umuulan.
Napanood ko po yung ano,
Hindi na? Kuya Bal, napanood mo? Bihira.
Layo pa? Malayo pa po. <laughs> Tara. Ito yung putik. Okay po. Hindi po kami naglalakad. Yung tour guide natin, dire-diretso lang daw po. Dire-diretso lang tayo din. Huwag tayong hihinto po hanggang marating natin yung ating pupuntahan. <laughs> Totoy, wala kang pandong. Ang pandong ka, Totoy, sa atin mo. Baka magkasakit ka, Totoy. Liligo ka, sige. Umuulan. Mga kababayan, tara. So, ayun po mga kababayan, no, nandito na, narating natin po yung place dito na. So, samahan nyo kami para makita rin po ninyo yung at uh, malaman nyo rin yung kwento po ng buhay nila. Samahan nyo po kayo mga kababayan. Let's go! So, kanina pa kami inikutan nito. So, yung pong haba ng lakarin natin kanina, ito na, finally po. Siyempre, yung sa video po natin, cut lang, cut lang, cut yan kasi mapupuno po yung memory. So, hindi po pwedeng tuloy-tuloy po yung video natin. Ay! Mangagat po yung aso? Nangagat po ito? Baka po kagatin yung binti namin. Mm, mm. Nasusugod. Nasusugod po. Magandang araw po. Ako po si Juan T V po.
Pa?
Ako po si Juan T V. Yan. Kumusta po kayo dito, lo? Lolo?
Ay.
O, ayan po. Kumusta po kayo, Lolo?
Ah. Hindi nga po, mahirap nga po ang buhay.
Ito ang buhay po. So, pwede po kami tumuloy sa, sa po yung bahay ninyo?
Opo, opo.
Ah, sige po. Hindi po mangagat po yung aso mo, to, Lolo ha. Ilaligidan po yung cameraman ko. Baka yung cameraman ko atakihin eh. Okay.
Kagatin na lang daw po ni Tristan sa binti niya.
Sige po.
No.
Sige po, doon tayo sa inyong sa loob ng inyong bahay. Tingnan ko yung bahay ninyo. Balita ko po yung bahay ninyo, bungalow daw.
Ay, hindi po.
Ha? Hindi.
Yan lang po. Kubo lang po yan.
Kubo.
Hmm.
Grabe. Mga kabayan, layo po pala itong lugar ninyo, Lo.
Ay, meron pong kalsada dyan ay.
Yung po kalsada binaan namin.
Oo.
Dumaan po kami doon.
Uh,
So, andito na po tayo, mga kababayan.
mm.
Kung napapansin nyo po, yung bahay nila Lolo, ay grabe.
Ay, ano nga po. Hindi lang po.
Ha? May mga kababayan, sobrang dilim po ng bahay nila. Mga kababayan, ano?
Hindi nga po kami nakabitan ng hindi nga po kami nakabitan ng kan.
Po? Ano, Lolo? Sa, ito yung bahay ninyo.
Ano po?
Sabi po, mga kababayan, no? So, wala po kayong kuryente.
Wala nga po dito lang.
Madilim sobra po. Saka maano po yung... Sino po kasama ninyo dito, Lo?
Ayun pong pamangkin ko po.
Pamangkin nyo po? Saan po yung pamangkin nyo, Lo?
Hmm. Ay, naglalas nga po. Mayroon pang defect ang utak.
Ano po?
May kumpang isip, may kumpang isip ay.
May... De- depressed po yung... An ano, ano, pamangkin nyo po?
Hmm.
Depressed po siya?
Ay, kumpo, yung pag-iisip po niya ay medyo kapos po yung hindi po ganong maalam na kan.
Ah.
Wala pong mga thirty-six na po yun.
Ilan taon na po yung pamangkin nyo? thirty-six years old na.
Hmm.
So, pa paano po yung hanap buhay mo dito?
Eh, wala na nga kuya. Wala pong, hindi na po ako makatrabaho nga. Ano ko?
Paano po kayo kumakain sa araw-araw, Lolo?
Ay, meron po akong nag-aalala ng pong yung bayaw ko.
Bayaw nyo?
Hmm.
Ah, sa taga saan po yung bayaw ninyo?
Na po doon yung bahay o sa kabila.
Paano po pag yung bayaw nyo walang pambigay?
Eh, yung pong mana po nung asawa ko, yun ang naikuan ko na rin.
Na naibinta mo na?
Sa kanila ko na po ikinan. Yun ang po ang pinakang alalay ko na lang ay.
Ah, sinangla nyo. Ah, parang sila lang nagbibigay-bigay sa'yo.
Mm.
Doon sa lupa mo doon, lupa ng biyanan nyo?
Yun po yung mana po ng asawa ko.
Aman ng asawa mo.
Na namatay po yung asawa ko na ay.
Mm-mm. Bali yung produkto po noon, inabot-abotan ka na lang.
Mm.
Ah, bali yun na sumusuporta po sa'yo sa araw-araw.
Ay, ko na nga po, yung sa kanila na nga po yun. Pag kinukuha ko lang po ng kwarta.
Mm. So, yun po, no?
Mm.
Pwedeng punta po tayo sa bahay ninyo. ninyo.
Po.
Grabe, oh. Oh, may, may refrigerator ka pa doon.
Ay, wala po.
Ay, <laughs> Durabox po pala. Sorry. <laughs> Oh, sige tay. Sige, Lo.
Ay, doon po tayo dumaan.
Saan dadaan, Lo?
Dito po sa kabila.
May iba pa po palang daan.
Ay, kung po ay nagsarado po yan, ay kung po ay
Ha? Ano yung sikreto mo dito?
wala po.
Baka may sikreto ka doon.
Wala man.
Wala, ah, <laughs> wala. Joke lang po. Joke lang.
Malamig po kaya.
Ah.
Kaya okay na lang po doon.
Ay, ang dilim po ng bahay niya.
Madilim. So hindi kayo hindi, hindi tayo makikita po sa bahay niya sa loob, no, mga kababayan.
Ano po ma?
So ngayon po, may pansaing pa kayo.
Ah, meron pa naman po.
Meron pa naman. Ah, mayroon, meron pang bigas. Ah. So sana nakausap natin yung pamangkin mo, ano, kung
Ay, kung po ay layas po yun. Lalayas.
anong pangalan niyo po, tabi?
Benjamin Ablanida po.
Sir Kuya Lolo Benjamin. Ilang taon na po kayo, Lolo?
sixty-six, sir.
Ah, senior na rin na po, sixty-six years old na.
Hmm. Naantay nga, sir, kami ng kanong may sabi ay meron daw sa senior madating.
Magkano yung nakuha niyo?
Minsan, sir, ay mga three hundred at tatlong libo po. Pag tatlong anim na buwan po.
Ah, tatlong libo. Ilang buwan yun? Anim na buwan.
Limang buwan.
So, monthly po, one thousand five hundred pesos. Ano? So, wala pa po.
five hundred po. Ay, nga nata pa ng December.
Ah, December pa.
Mm-hmm.
Ah, matagal-tagal pa. Magtiis muna walang pagkain. <laughs> Pabira. Ano?
Ay, kung minsan nga po ay nakakuha lang po doon sa bayaw ko. Hindi po ang katrabaho ay. Po ay, ay, uli po kami nagkaanak.
Wala po kayong mga anak niyo, mga anak niyo, Lolo. Ah, di po kayo nagkaanak.
Di po.
Ah. So, yung alaga mo, pamangkin mo yun, parang, ano yun, pamangkin o inadapt mo?
Hmm. Parang anak po na din po.
Ah, adapt nyo.
Yung pong ama nun ay kapatid ko.
Mm, pero hindi naman po kayo inaano nung pamangkin nyo? Like, nananakit, hindi naman.
Hindi naman po. Kaya lang po ay isip ko ay hangal ang isip. Yung isip ko ay ang hirap pagsabihan.
Pero tinutulungan naman kayo.
Hindi, tamad niya. Tamad.
Ah, tama. So, ikaw lang talaga yung ano.
Hmm.
So, grabe yung bahay ninyo. Ang dilim na. Anong oras pa lang po? Oh, five thirty pa lang. Dahil din po siguro sa paligid.
May, mm, may mga kaya po kaya.
Puro ano, may mga kahoy po, mayabong yung kahoy ano.
Mm. Gagamit na nga po kami ng tinghoy pag kanto lang kurente.
Anong tinghoy?
Yung pong ilaw na maliit lang.
Ah, parang yung
Uh, pag madamagan lang.
ga-, gasel, gaselya, ano ba?
Kasi gasira po.
Gasera.
Mm.
Oo, ayun. So, nandito kami kasi nga may, yung pong kababayan natin pina, siya, si ano, Maribel ay hiningi ng tulong din kayo para mapuntahan dito.
Ano po, si mm,
Kahit ano, mag-abot ako kahit papaano kung sabot na kayong mga kaya, ano, na para meron kayong pambili na yung pang one month po na pensyon, maibigay ko ngayon araw.
ah, mm, ah, salamat po.
Okay ba sa inyo?
Mm po.
Ha?
Mm po.
Yun lang muna ibigay ko ha, kasi yun lang yung budget natin.
Opo.
Tapos, kung may mga magpapaabot na akin na tulong para sa inyo, eh, pupunta ulit ako dito.
Mm.
Oh, para sa inyo na ito lahat.
Mm po.
Oh. Pang ano yan, pang yung one, one month na ano nyo yan, one month na pensyon.
Mm po.
Ano?
Salamat, sir. Salamat.
Ang masabi nyo, Lolo?
Ay, salamat po sa inyo. Sino po bagang manager niyo?
Wala pong manager si Juan T V, wala po akong manager.
Wala po.
Opo, ako po ay ano lang, yung tumutulong po sa abot lang ng akin na makakaya.
Ayun po.
Kung may tumutulong po sa akin, ano po ako, part po ako ng Kalinga po. Kalinga Partners po ako.
Ah. Mm.
Nila Kuya Bal.
Ah, si Kuya Bal po.
Kilala niyo po si Kuya Bal?
Ano po na, tingin po namin sa radyo.
Narinig niyo po sa radyo.
Mm.
Kuya Bal, sabi mo Kuya Bal, hello po.
Ah, hello Kuya Bal.
Ayan.
Salamat po.
Ayan.
Salamat po yan.
Opo. Kasama po kami niya, kami po yung mga Kalinga Partners na nag-scout po, nag-iikot para kahit pa paano, mabigyan kayo ng kaunting tulong.
Ah. Ay, salamat po.
Yung kinikita po namin sa YouTube, no, pinapantulong din po namin yan.
Ah.
Kaya yung mga nagpapaabot po ng tulong, yung sponsorship, ay uh, sobrang laki po niyang tulong para sa akin.
Mm.
Siyempre, dahil sa ginagawa ninyo, dumadaan sa akin yan. Yung blessings po, dumadaloy lang sa akin.
Ah.
Papunta po sa mga taong karapat dapat tulungan.
Mm po.
So sila, sila Lolo, uh, deserve din po ng tulong sila kasi nga po, ay kung napansin nyo, edad na, at yung bahay po ay talaga pong wala pang kuryente.
Ay, siya nga po. Oo.
Pero abot po ng kuryente dito?
Ambot po ay di lang na kung po ng mga kagawad nun ay.
Ah, hindi po na ano ng kagawad, lumapit kayo.
Yun po. Meron po kaming kung naman na instalasyon ay nagbili na nga po akong sarili kong kuhan, yung pandugsong.
Ah. Wire?
Opo.
Opo. Hindi pa po naasikaso.
Opo.
So sana soon maasikaso na para lumiwanag din naman kasi nakakatakot yung ganito mo ang dilim.
Hindi po na kuhan.
Tapos nasa ano po po ng bundok, nasa paikot.
Oo.
Ay ang hirap po nito, mga kababayan, ano. So salamat Lolo.
Opo. Ay, salamat din po sa inyo.
At napakalapit ng lugar mo.
Opo. Hmm.
<laughs> Ganun pa man, kahit malayo, sabi ko nga, pupuntahan natin yan kahit pa.
Hmm. Ah.
Basta kaya natin lakarin, ay uh, tuloy-tuloy po tayo mga kababayan.
Ah. Siya nga po.
Ano po?
Opo. Malaking bagay po ito.
Pagpalain ka ng Panginoon, Lolo, at siyempre magdasal parati ha.
Ah. Opo.
Para, mm, yan.
Salamat po. Hmm.
Thank you po mga kababayan sa inyo pong lahat. Sa lahat po ng viewers, kala Kuya Bal, kala Boss Kalingaprab, kala Ate Edna, kay Ma'am Jack Tapia Matubang. Sa lahat po ng viewers po, salamat, salamat sa inyo lahat.
Opo. Kikinig po kami sa radyo pagka.
Kay Kuya Bal po.
Opo.
Mm, ayan. Ayan. Sa tulong din po ni Kuya Bal yan, kaya kami nakakarating kung saan-saan dahil po ay uh, siya po yung pinaka ano po, pinaka presidente po ng Kalingap.
Hmm. Opo.
So yung mga natutunan niya rin po na na-apply sa mga Kalingap partners na paglilingap, kahit saan pa yan, pupuntahan po namin.
Opo.
No?
Ah, salamat po. Salamat. Malaking bagay po ito sa amin.
Opo.
Pag sila po pala na kundi.
Opo. O, sila Maribel po.
Ah.
So by Dili Maribel kasi nga deserve din to, no?
Nang barkada ko po yung mga kasama-sama ko po yung sa akin doon. Nung naghuhukay po kami manupa niyan ay makisarama po kami yan.
Ng mani.
Hmm.
At tropa niyo po.
Pag, pag meron po ulit yung nag, <laughs> pag nung pong kuhan, nung pong may mani pa dyan mga tanim sila, mga kuhan, mm, nagkikipaghukay po kami.
<laughs> Yung mga mani po. Mm, mani talaga yung ano, yung ya, pang ano tawag doon, pangunahing Hanap buhay dito saka yung kamute, yung palay.
Yun po. At pag sa palay naman po ay na, harvester na po ang nagagana dito.
Ah, wala na. Wala na yung trabaho ganun. Wala na.
Wala po.
So, yung automatic na po ano, yung may makina na. So, nawalan trabaho yung iba.
Harvester po. Mm.
Imbis na may trabaho araw-araw, pag mag...
Saka po, kuwan na din, hirap na din ako eh.
Wala na. Hmm, ayan.
Meron po akong kapansanan din.
Sana ta... Ano po?
May kapansanan din po ako na.
Ano po yun?
Ay, dati po ay nagkakampo ako, nagdadanaw ay nahulog po ako sa kalabaw.
Ah, nahulog kayo. So, may pilay kayo.
Na, nadali po yung pinakambot ako po sa hita.
Hmm.
Kaya po, hirap na din akong makakamp. Pag nagtatago lang po ay na-attack na din po ako ng rayuma, yung pang arthritis po.
Ah, hirap na. Ah. Sa edad na po ano. Ay, wala pala akong nadala po ng mga ano, mga susunod yung Efficascent didadala ko pagka pupunta sa mga lolo't lola.
Hmm. Gamot po.
So, dapat pala mag-stock na ako Efficascent.
Ayun po.
Sa mga gusto pong magbigay ng Efficascent.
Hmm. <laughs>
<laughs> Magdadala po ako. <laughs> Nanawagan eh, no? Sa mga lolo't lola po, bawat puntahan natin. Dala ng Efficascent para panghaplas nila.
Ayun po.
Ano? Kasi yung mga lolo't lola, mahal natin yan. Kasi, kumbaga, sila yung mga ninuno natin. Ano? Sila yung, dyan, tala, dyan tayo galing. No? Kaya mahal natin yung mga lolo't lola, mga nanay. So, alagaan din natin habang sila nabubuhay pa. God bless, mga kababayan.
Ayun po.
Sige na, Lolo, maraming salamat po. At kami pansamantala magpaalam.
Salamat din po. Ayun po. Salamat po sa inyo.
God bless po. Bye-bye.
Ayun po.